Sa pangunguna ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third, libo-libong mga barangay officials mula sa unang distrito ng Pangasinan ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaang panlalawigan. Ito'y bilang pagkilala sa kanilang mga ambag at serbisyo sa mga Pangasinense. Bukod sa pinansyal na tulong, nakatanggap din ng mga upuan ang bawat barangay na kanilang magagamit sa mga aktibidad. Ayon kay Governor Guico, mahalagang mabigyan ng sapat na suporta ang mga opisyal ng barangay dahil sila ang unang sumasagot sa pangangailangan ng mga mamamayan sa komunidad. Labis naman ang pasasalamat ng mga opisyal ng barangay sa patuloy na suporta sa kanila ng pamahalaan. Patuloy namang tiniyak ni Governor Guico na hindi magwawakas ang suporta ng kanyang administrasyon sa mga opisyal ng barangay kasabay ng iba pang programang pangkaunlaran sa lalawigan. Samantala, mula naman noong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four, aabot na sa isang daan at dalawamput limang individual sa Pangasinan ang nabigyan ng libreng prosthesis mula sa pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng isang programa na pinangunahan ng Provincial Social Welfare and Development Office at Persons with Disability Affairs Office. Katuwang nila rito ang Kapampangan Development Foundation Incorporated. Aabot nga sa higit limang milyong piso ang kabuuang halaga ng mga prosthesis na naipamahagi na mula naman sa pondong nakalap mula sa Resource Mobilization Project ng pamahalaan. Bukod sa pamamahagi ng prosthesis, inilunsad din ni Governor Guico ang Prosthesis and Orthosis Center at Mobile Clinic sa huling bahagi ng twenty twenty-four. Ang pasilidad na ito na matatagpuan sa Lingayen District Hospital ang kauna-unahang Prosthesis and Orthosis Center sa buong bansa. Tiniyak ng gobernador na magpapatuloy ang kanilang mga programa upang mabigyan ang mga P W Ds ng pantay na oportunidad at akses sa mga serbisyo ng pamahalaan. Matatandaan din na noong Agosto ng nakaraang taon, kinilala ng Department of Social Welfare and Development Region one ang Pangasinan bilang Most Disability Inclusive Province sa buong rehiyon sa selebrasyon ng National Disability Rights Week. Valerie Dismaya, R N G News.